Walang sinasabi na "Wag niyo akong sambahin. Ha? Hindi ako Diyos." So, ganun, mga kapatid, kung ganyan ang mentality, utak mo, utak niyo, ay binuksan mo ang paganism, ha? Binuksan mo dahil pwede pala sambahin kahit langaw, kahit satanas, kahit bato, kahit ano, basta hindi lang nagsabi siya na "Wag mo akong sambahin," ha? O hindi ako Diyos, pwedeng sambahin. If that is your logic. Dahil pwede sambahin si Jesucristo dahil hindi siya nagsabi, "Wag niyo akong sambahin. Hindi ako Diyos." Therefore, pwede siyang sambahin. So, pwedeng sambahin si San Pedro, San Lucas, San Vicente, San Rodrigo, pwede siya sambahin kung ganun ang pag-iisip ninyo. Kahit langaw, pwedeng sambahin. Kahit ibak ng tao, pwedeng sambahin dahil hindi nagsasabi, "Ako ay hindi Diyos. Huwag niyo akong sambahin." Ano bang mentality ninyo? You are opening the way of paganism. Sagot ko ito sa mga Muslim na kulang ho ang kaalaman tungkol po kung sino ang mga Muslim. Mayroong nagtatanong na isang tao ay sumasamba ng puno ng kahoy, sumasamba ng mga anito, sumasamba ng jinn. Ha? Ang sagot niya, ay hindi yun Muslim. Okay. Mayroon din ay nagnanakaw, nanggahasa, gumagamit ng hindi niya asawa, lahat ng haram ay ginagawa niya. Ay hindi siya Muslim. Mga kapatid, tandaan natin, ang Muslim ay tao, hindi anghel. Ang anghel lamang ang hindi gumawa ng masama. Ang tao, pag gumagawa siya ng masama, kung nag-claim siya sa sarili niya Muslim, Muslim siya. Pero Muslim na may kasalanan. Or Muslim nag-commit ng shirk. Ha? Hindi ibig sabihin pag Muslim na, hindi na gumagawa ng masama eh. Ha? Pag may nag-Muslim, mayroong Muslim nagsumasamba ng mga anitos o balite dyan, ay siya nakakommit siya ng shirk. Ang isang taong hindi kumikilala kay Allah na nag-iisang Diyos. Pag hindi siya kumikilala, hindi siya Muslim. At matawag siya na kafir. Ang Muslim, ang pinakamasamang, masamang, masamang Muslim. Banggitin mo ang pinakamasamang Muslim. Compare sa pinakamabuting, mabuting, mabuting Kristiyano. Sa harapan ni Allah, mas mabuti ang pinakamasamang Muslim dahil nakakilala sa kanya. Example lang dito sa mundo. Ang presidente, mayroong amnestiya, ibigay niya. Pagbisita doon sa magnanakaw, sabi ng magnanakaw, "Hindi ko yan kilala." Pagdating doon sa mga lesser crime, "Hindi ko yan kilala." Pero pagdating doon sa mga taong mga kriminal, malaki ang kasalanan. Pagdating ng presidente, sabi niya, "Mahal na presidente, malapit na ako ipa-silya elektrika, salamat nakarating ka, mahal na presidente." Kung ikaw isang presidente, may dala kang amnestiya, patawarin mo ang kriminal, sinong patawarin mo?
Ang huling pumasok sa Jannah at ang huling lumabas sa Jahannam, kafir or Muslim? Yung ang tanong ko. Dahil itong sagot ko rin sa taong nagsabi na walang Muslim na impyerno. Itong tao, sinabihan siya ng Allah, gumagapang siya at sabihan ng Allah, "Pasok ka sa paraiso." Sabi niya, "Ya Allah," tingnan niya, puno na, bumalik siya. Sabi ng Allah, "Pasok ka." Tatlong beses. Sabi niya, "Ya Allah, nagbibiro ka ba? Pinagtatawanan mo ba ako? Alam ko nga puno na." Sabi ng Allah, "Ano ang laki ng mundo, 10 times ibigay ko sa iyo. At ano mang maabot sa iyong isip, ibibigay ko sa iyo. Ano mang inyong makikita, ibibigay ko sa iyo." Siya ay ang taong katapusang lumabas sa impyernong apoy at siya ang katapusan din, the last person who enter paradise. Mabasa ito sa Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Hadith 75:11. Dito tayo sa mga taong nagsabi, "Sa balat lang yan eh. Ang tuli, eh, balat lang yan eh. Paano naman kung kahit man hindi ka tuli, kahit supot ka, basta wala ka lang nilabag sa kalooban ng Diyos, hindi mo nilabag ang kalooban ng Diyos." Mga tao bagang, ayan ko, estupido yata ang utak eh. Hindi mo ba alam na paglabag sa pagtutuli ay nilabag mo rin ang kalooban ng Diyos, batas ng Diyos ay nilabag mo, di ba? Mabasa sa Genesis chapter 17, verse 13, na ito ay everlasting covenant, walang hanggang tipan, walang hanggang tipan. Naintindihan niyo ba walang hanggang tipan? Ha? Si Kristo nga nagsabi, ha? Hindi daw siya pumarito para sirain ang mga batas ni mga kautusan ng mga propeta. Hindi niya sinuway. Tuldok man or guhit, hindi niya binago ang batas. Kaya tumutupad. Tapos ngayon, sino ba si Pablo? Eh, huwag mong sabihin nga si Pablo ay mas mataas ang rangko kaysa Diyos.